Kayo ba ay mahilig din sa kape katulad namin? Yung tipong pag nainitan, iced coffee na ang hinahanap-hanap.
Yung ay
Eh kasi naman napaka-refreshing ng sarap nito.
na
Nakakawala ng pagod, ng lungkot at ng stress. Ang Team Laban na ay meron na namang hatid sa inyong magandang balita.
ang
Dahil ang isa sa mga pinakasikat na bilihan ng masarap na iced coffee ay nakarating na rito sa lungsod ng Palayan.
ay
At ito ang magandang balita sa mga kababayan nating Palayano. Dahil kahit nasa ang sulok at panig ka ng lungsod ng Palayan, pwedeng pwede silang mag-deliver. Ang mga inuming tinitinda rito ay natitikman na sa maraming bahagi ng Nueva Ecija. At ngayon, pinasok na rin nila ang lungsod ng Palayan. At dito nga sila matatagpuan sa ELD 26 Gas Station sa Barangay Singalan.
at
Tara na at samahan nyo kaming muling tikman ang masasarap na inumin ng Calibrews by Ticab. Ang kanilang masasarap at nakakatakam na mga inumin ay mabibili ninyo sa halagang 49 pesos lang. O diba, napakamura pero sobrang sarap ng lasa.
mag
Maganda, malinis at maaliwalas ang pwesto ng Calibrews Palayan City.
kay
Ganda magpicture kahit saan ka pumwesto.
kaya
Kaya kung naghahanap ka ng tatambayan, aba pwedeng pwede kayo rito. Sa kasalukuyan, nasa 20 iba't ibang uri ng malalamig na inumin ang mabibili ninyo sa Calibrews.
sa
8 dyan ang coffee base, 8 rin ang non-coffee base, at ang apat naman ay ang kanilang refreshers.
what
Kapeng-kape at gatas na gatas ang malalasahan nyo sa mga produkto ng Calibrews.
pati
Pati nga ang timbang niyan ay dapat standard dahil kanilang layunin na hindi magbago ang masarap na lasa na ibebenta nila sa inyo.
dahil na
Ayan nga't hindi ko na pinalagpas ang kanilang strawberry milk. Si Doming naman ngayon lang natikman ang masarap na matcha.
si
Si Allen sarap na sarap sa salted Oreo latte.
si
At si Mang Boy naman ay hindi nagsasawa sa masarap na caramel macchiato.
at gra
Grabe, talaga nga namang walang tapon.
la
Lahat ng flavors ng Calibrews ay gugustuhin mong matikman.
kaya
Kaya ikaw, kung nagke-crave ka na sa masarap na kape, tapos meron ka ng 50 pesos, takbo na sa pinakamalapit na Calibrews.
tap tak wag
Huwag mong palalagpasin ang kanilang mga ipinagmamalaking refresher. Itong araw yung inumin na nakakaalis ng sakit ng ulo.
ito yung
Yung tipong mare-recharge ka sa sarap. Yung tipong bad trip ka, tapos ininom mo to, di ayon, good mood ka na ulit.
yung tap ed
<laughs> Para sa inyong kaalaman, ang Calibrews Palayan City ay bukas mula alas 10 ng umaga at sila ay nagtatagal hanggang alas 7 ng gabi.
at
Nga pala, muntik ko na makalimutan.
nga pak
Pakaabangan ninyo dahil magkakaroon sila ng mga foods at karagdagang inumin. Ito pong muli sa SK Philip, isang proud probinsyano at isang proud Novo Ecijano mula sa bayan ng Laur.
kas
Kasama ang mga sisiw na si Domeng, si Mang Boy, si Allen at si Spencer na may hawak ng kamera.
kami
Kami po ay patuloy na naghihikayat na suportahan at tangkilikin natin ang hanap buhay ng ating kababayan.
mar.
Maraming maraming salamat sa pagsama hanggang sa muli. Paalam, ingat and God bless. Laban na!